Hindi isinantabi ni Luka Doncic ang isang posibilidad na nakita raw ng Dallas Mavericks and probably ni Nico Harrison ang kanyang transformation sa season sa Los Angeles Lakers. Kung mapapansin nyo, simula nang itrenade ng Dallas Mavericks itong si Luka sa Los Angeles Lakers ay bahagyang bumaba ang kanyang timbang. Pero ngayon sa season ay pumayat pa siya. Sa ngayon mga idol ay marami talagang mata na nakatitig at nakabantay kay Luka Doncic. At heto nga, ginawa pa siyang cover ng Men's Health. Talagang ibang-iba na ang level ng kanyang pagpapapayat at conditioning. Sa totoo lang ay hindi naman mataba talaga itong si Luka. Kabilang lang kasi yon sa mga rason kung bakit itrenade siya ng Dallas Mavericks dahil maliban dyan, yung kanyang depensa rin. Wala siyang depensa, kabilang rin yon sa mga big factor kung bakit siya'y pinakawalan ng Dallas Mavericks. Dahil kung patungkol naman sa kanyang puntos, sa kanyang opensa, walang problema dyan kahit na mataba siya. Kumakamada naman siya ng 30 points bawat laro, kaya all goods naman. Pero yung defense talaga, yun ang naging major contributor kasama yung kanyang katawan. Yan po mga idol ang naging rason kung bakit siya pinakawalan ng Dallas Mavericks. Dumating din po sa punto na malaki na ang concern ng Dallas Mavericks sa timbang ni Luka, pero parang wala naman siyang ginagawa. Pero ngayon sa Lakers ay naging mabait itong si Luka at masunurin at kanyang ginawa ang kanyang kakayahan na mapaganda ang kanyang katawan. Ngayon mga idol, all goods na siya. Ang tanging aabangan na lang po ng karamihan ay kung mag-i-improve ba kahit paano ang kanyang depensa. Samantala, ano ang gagawin ng Golden State Warriors kung sakaling hindi sila magkakaroon ng major changes sa kanilang koponan? Sa ngayon mga idol, ang matunog lamang na mga pangalan sa kanila ay si Al Horford at si De'Anthony Melton. So far, ang kanilang core ay okay pa naman. Jimmy Butler, Stephen Curry, Draymond Green, Moses Moody, Buddy Hield. Totally, walang problema naman dyan kung sakaling mag-step up lang po ang lahat-lahat. Siyempre, sina Moses Moody, Buddy Hield, kabilang yan sa kanilang mga key player na kinakailangan nilang makuhanan ng offensive numbers. Nung si Buddy Hield ay nag-average ng 20 points bawat laro at kumakamada ng maraming tres, marami siyang naipapasok, unstoppable noon ang Golden State Warriors. Kaya kabilang din yon sa kanilang kinakailangan na makuha kay Buddy Hield para kahit papano ay mayroon silang solidong nakukuhang numero at kontribusyon sa opensa maliban kay Stephen Curry, Draymond Green and Jimmy Butler. Naging maganda naman ang kanilang adjustment dahil kahit papano sa mga labang wala si Stephen Curry ay kanilang nagawang maipanalo ang mga labang iyon. Pero kung patungkol na sa mga center match-up, doon sila mahihirapan.
Kaya mas mabuti talagang makakuha sila ng isang legit na big man na makakatulong sa kanila. Okay yung kanilang small ball lineup, naging effective yon sa kanilang dynasty run. Pero ngayon, kitang-kita naman na importante rin po ang big man sa isang kupunan. Ang Indiana Pacers, naging crucial ang papel ni Myles Turner sa kanila. Samantalang sa OKC Thunder, malaki rin po ang impact ni Chet Holmgren and Isaiah Hartenstein. Para sa Warriors, kinakailangan na mag-step up ng kanilang mga role player ng kanilang mga backup at pangalawa, kinakailangan nilang makakuha ng isang legit na big man.